Sumayaw, talagang umaariba. Eka nga ang sabi nga ni Madam Diwata, andyan si Tito Boy Abandon para busisiin itong iyong kanyang assistant na pinakamagaling mag-makeup artist. Kaya usap tayo, nay, tay, sa buong mundo napapanood tayo at sa buong Pilipinas, pag-usapan, himayin natin ang babaeng ito kung bakit napakagaling sumayaw. Bakit lagi tinatalbugan ito si Tito Boy Abandon dito sa kanyang pwesto sa paresan. Kaya matatanong natin isang exclusive sa isang King of Talk Show sa Diwata Pares Overload. Anong masasabi mo dahil pinag-uusapan ka at napakagaling mo kumingkay? Ano ba ang kinakain mo today?
Glory, I love you.
Anong masasabi mo? Dahil ang sarap ng chicken, binabalik-balikan, binabalatan ng buhay si Madam Diwata. So anong masasabi mo?
Ayan, kumain ako ngayon ng ating chicken, tapos yung hot sauce.
Glory, I love you.
Ayan, kasing hot ako ng sauce na yan. Tapos, ayan, ako si Pistika. Ayan, si Pistika. Ayun, Diwata, ito lang ang masasabi ko sa iyo ngayon. Ako si Pistika. Ayan, sis, nag-improve naman ang iyong paresan ngayon. Nakikita ko naman na hindi naman siya dugyot at hindi naman siya malangaw. Nakita ko naman, natagpuan ko naman dito na ang linis-linis, nag-improve na. Pinalaki, pinasarap at pinaganda. Wala na akong masabi doon kung hindi close mouth na lang. Ayan, love, love na tayo, Diwata.
Okay, may katanungan tayo no, kay Tito Boy Abandon, no?
Ayan.
Isang tanong, isang sagot. Sagutin mo yung tanong ni Tito Boy Abandon. Saan ka bang gustong manirahan? Sa Pilipinas o sa Japan? Sagot, now na.
Of course, kasi pinanganak ako sa Japan, mamamatay ako sa Japan. So I want to stay in the Philippines. I know, I'm sorry. Pinanganak ako sa Pilipinas, so I want to stay in Philippines. Gusto kong mamatay dito sa Pilipinas kasi dito ako isinilang. Ayan.
Ah, you speak Japanese?
No, I don't speak Japanese. I can speak Malay words, Malay language. Ayan.
Okay, ito ang katanungan pa. Pangalawang katanungan, sagutin mo ito at para himayin ka na Tito Boy Abandon. Ano ang gusto mong lingwaheng pagkain? Chicken barbecue yung pinaka-spicy o pork barbecue? Mamili ka sa isa. Anong gusto mo doon pipiliin?
Ayaw ko ng spicy kasi ang ating alma mater, ang ating, alam mo naman, di ba? Pag tayo-tayo, may mga alma mater tayo, bawal yung mahanghang. So, kailangan normal lang ang ating kinakain para good health. Tapos, alam mo yung hindi siya nakaka-toxic sa katawan. Ayan.
So guys, ayan, nasagot na nga natin. No? Nasagot niya yung mga tanong ni Tito Boy Abandon, no? Dito sa kanyang pinakamagaling na napaka-healthy at napakaharot nitong napakagaling na isang sikat na hair makeup artist ni Madam Diwata.
Thank you
So sa mga manonood, mag-shoutout shoutout sa mga nagsi-shoutout sa mga taga-Japan.
naka-live ka ba? Yes. Shout out po sa mga taga-Japan doon sa ating mga immigrant at saka sa mga OFW, kung umuwi kayo ng Pilipinas, please drop by at Diwata's Pares Overload. Magiging tourist spots ito. Pati rin po yung mga nasa Pilipinas, pumunta naman po kayo dito para matikman naman ninyo ang ating napakasarap na overload at saka
Shout out kayo dito, nakalive kayo dito eh.
Yes,
sikit at saka
Yes.
bisitahin nila dito.
marami pang iba. Ayan.
Pero ito ang pangatlong katanungan, marami nagtatanong, wala ka ba extra kumbaga, wala ka bang ibang ano event na pupuntahan, dito lang muna ka kay Diwata habang wala si Diwata? So pakisabi sa kanila, now na.
Right now, now na. Ngayon, hanggang gabi tayo ngayon, pero hindi tayo pwede mag-overnight kasi may taping tayo sa Batang Quiapo kinabukasan.
Wow. Oh, manood kayo ng Batang Quiapo, ah.
Ayan. Manonood kayo sa Batang Quiapo, ayan, gabi-gabi from 8 p.m. to 9 p.m. Monday through Friday. Marami pa tayong pasabog doon. Maraming magaganap. Ayan. Abangan ninyo, guys.
So yan guys, nasagot na nga yung ating mga tanong sa kanya kay Angel, no? Yung pinakamagaling hairstylist ng makeup artist kay Diwata.
Tito Boy, kamusta naman yung issue sa inyo ni Impact?